Yes, yes, yes! Magandang hapon sa inyong lahat! So, mainit na usapin, mainit na issue. Yan ay nangyari sa may session hall ng Manila. Pero bago yan, syempre, maraming maraming salamat doon sa mga nag-subscribe at mga bagong subscribers natin. Mag 45,000 na tayo. So, bati natin yung mga ilang-ilang nagpapabati sa atin, no? Magandang hapon at shoutout sa inyo kay Roto Vegas ng New Zealand, kay Zenaida Williams ng Florida, USA. Yan, magandang hapon sa inyo. Hapon na dito. Oras 5:16 ng hapon. Araw ng Lunes. Nagkainitan. Maanghang na salita. Grabe! Muntik na magpang-abot. 19 versus sa 7 na mga konsihal ang bumoto. So panoorin natin ito ha, mga kasama ha. Talaga naman mamangha kayo. Ano ba ito? Pamumulitika na ba ang tawag dito? Panggigipit na ba? Kung pamumulitika na ito, ay grabe na ito. So, ganun pa man, kayo na humusga mga kasama, no? Kasi talagang kung kayo manunood, eh kayo na magkakaroon ng ano, ng komento. Kaya kung may komento kayo, eh comment nyo para pag-usapan natin, di ba? So ito, panoorin nyo.
Nandun ako sa tabi ni JB when that happened. Akala ko talaga magpapang-abot sila.
Lo.
Magsusuntukan.
Habang nag-uusap po kami dalawa ng ating butihing Vice Mayor, siniko po ako ng kasamahan natin mula sa ika-6 na distrito at hinarangan niya po ako hinarangan niya po ang pag-uusap namin dalawa.
Nako, sino ito?
Nung kinumpronta ko po ang butihing konsehal mula sa ika-6 na distrito na si Philip Lacuna, inambahan niya po ako at inisindak-sindak.
Lo.
Nakakalungkot, sinasabi nyo, ang 12 City Council, apolitical, hiwalay tayo dito, magkakasama tayo, magkakapatid tayo. Pero nung nakita nyo kanina na yung kapwa nyo kapatid ng inape, kahit kitang-kita nyo full view, wala namang hindi nakakita nun eh. Magbubulag-bulagan kayo, taas ng kamay na no. I'm very disappointed with everyone here.
Your Honor, kanina po kasi habang tayo po'y nagkakaroon dito ng
Ito pala yung ano, ito pala yung nagkaroon ng kainitan. Parang si ano to ah, mga kapatid ni Mayor. Kapatid ni Mayor to. So sige, pakinggan natin kung ano yung ano no, yung komento ni Mr. Lacuna rito.
Kaguluhan ng konti or debate, ako po ay nakikita ko po nagpupulong-pulong po sa harapan po nito. Ako po'y lumapit sa may harapan at nagulat na lamang po ako, Your Honor. Meron pong nagsabi po sa akin ng hindi po magandang pananalita.
La.
Your Honor, 16 na taon na po akong konsehal mula po ng 8, 9, 10, 11, 10, 12 City Council.
You know?
Ako po'y nasasaktan dahil first time
Ang dami, no? 8, 9, 10, 11 City Council. So, paikot-ikot lang to, no? Sa buong Maynila, no? Na konsehal. Ganun talaga.
lang po nangyari po sa akin yon na nandito po sa loob ng session hall. Your Honor, kung mamarapatin yung sasabihin ko po yung sinabi niya po sa akin. Sabi po niya sa akin, "Pare, wag kang kupal."
La!
Masakit po sa akin yun, Your Honor. Ano ba yung ginagawa ko para po ako pagsalitaan po ng ganon? And I think, yun po, Your Honor, ay hindi po karapat-dapat na sinasabi po ng isa pong kapwa-konsihal sa isang kapwa-konsihal. Lalong-lalo na po, Your Honor, dito po sa loob ng ating pong session hall. Lalong-lalo na po, Your Honor, na sa harapan niyo po bilang presiding officer. Hindi ko po alam, Your Honor, kung narinig, no, kung kaya't gusto nga po sana, Your Honor, kung inyo po mamarapatin, I would like to formally file an ethics complaint, Your Honor, against my co-councilor, Attorney JB Hizon, for uttering those words, Your Honor.
La! Nako.
Yun lamang po, Your Honor, and I do not wish to be interpolated. So if the good, I don't want to be interpolated, Your Honor, for the record. So if the majority floor leader could make a proper manifestation. Ang gusto ko lamang po, Your Honor, ma-refer po itong akin pong hinain sa Committee on Rules and Ethics, Your Honor. Eh, alam mo, Your Honor, pwede naman po tayo dito magdebate, magbalitaktakan. Pero para po mapagsalitaan ng gano'n, Your Honor. Your Honor, ako po'y nanganganib sa aking buhay. Ako po'y
Uy! Nanganganib sa aking buhay. Yan ang sabi ni Councilor Lacuna. So, bakit kaya? Ano kaya yung papanganib niya?
natatakot na baka naman parang tila para may konting pagbabanta, Your Honor.
Yun, oh!
Eh,
Ano kaya yung pagbabanta na yun? May narinig kaya silang pagbabanta? Mamaya, pakinggan natin kung ano naman yung komento ng isang partido.
alam niyo po, medyo natatakot po kasi ako dahil Medyo po matanda na po ako, Your Honor, eh. So sana po wala pong ganong klaseng pag-uugali dito sa session hall. Yun lamang po, Your Honor.
Maraming salamat, Punong Mayorya.
Your Honor, if I may be recognized po sana.
Your Honor, Before you seek recognition of Honorable Attorney J.B. Hizon, there is a manifestation by the Minority Floor Leader. Your Honor, I move that we refer the complaint of Honorable Philip Lacuna versus Honorable Attorney J.B. Hizon to the Committee on Rules and Ethics.
Meron po minumungkahi ang Punong Mayorya. Meron po bang tumututol? Sapagkat wala pinagtitibay.
Your
Ang bilis, no? Pinagtitibay agad. Grabe.
Honor, if I may be recognized po, maraming maraming salamat po.
Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Maraming maraming salamat po, Your Honor. Marahil po, Your Honor, ang pinakamaayos po na nakakita ng insidente po kanina ay inyong lingkod po dahil ito po ay nangyari sa inyong harapan. Kanina po, Your Honor, tayo po ay nagpapalitan po ng ating mga opinion regarding po sa nangyayari kanina sa loob po ng session hall. At habang nag-uusap po tayong dalawa.
Your Honor, gusto ko lamang po i-remind po, Your Honor, na I do not
Your Honor, please po.
Konsehal Philip
wish,
Naku, sumingit agad. Dapat kung mga ganyan, hindi dapat sumisingit kasi napagbigyan ka na eh. Oh, dito naman kay Attorney Hizon naman ng ano, side para magpaliwanag. Eh bakit? Ano ba yan? Ganun ba talaga ka-desperado ito? Ano ba yan?
Lacuna, bigyan po natin muna ng
Your Honor, I do not wish to be interpolated. Nandun po sa rules yun. Ako po, feeling ko po, ito po ay isang form po ng interpolation, Your Honor. Anyway, na-refer na naman po, Your Honor. Yun lang
Your Honor, I am
Your Honor, sabi
yung...
laying the...
niyo po pag hindi re-recognize, hindi dapat sumisingit.
Tama! Ang galing talaga ng isang konsehal na yun, oh. Diba? Napagbigyan ka na, diba? Nasabi mo na yung side mo. Ngayon, part naman ni isa, ni Attorney Hizon, Konsehal Hizon, eh babarahin mo, i-interrupt mo. Ano ka ba?
Ano pa naman? Nag-aaral ba? Eh, may
Councilor Al
Yon.
nagsasalita po eh.
Kita mo, nasabihan ka tuloy kung nag-aaral ka. Nag-aaral ka ba? O, eh, di ba? Ang hirap nun, sinabihan ka kung nag-aaral ka. Tsaka matagal ka na sa konseho, matagal ka na, dapat hindi ka ganyan. Politika ata to eh, namumulitika na ata yung mga ano eh. Pakiramdam ko lang dito ha, parang namumulitika na to.
Dapat walang sumisingit.
1 minute recess, DPWH.
Eh, kasi sa inyo po nang galing na pag may
<laughs>
Your Honor, if I may exercise my personal and collective privilege po.
Kinikilala ng hapag ang kagalang-galang Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Maraming maraming salamat po. Nakakalungkot po yung pahayag po ng ating kasamahang konsehal galing sa ika-6 na distrito na mukhang ako pa po ang pinapalabas na ng bastos po dito sa loob ng City Council. Kanina po nung naka-recess po tayo, tayo pong dalawa, Your Honor, ay nag-uusap po tungkol po dun sa mga balitaktakan with regards po sa composition ng minority. Kanina po kami dalawa po ni Vice Mayor, nandiyan po ako sa harapan. In fact, nakatayo po ako directly in front of the Vice Mayor para po marinig niya po ako dahil hindi po ako umakyat sa harapan.
Oh.
Habang nag-uusap po kami dalawa ng ating butihing Vice Mayor, siniko po ako ng kasamahan natin mula sa ika-6 na distrito at hinarangan niya po ako galing kay hinarangan niya po ang
Grabe. Si Nico? Konsehal yan ha? Parehas konsehal. Bakit may ganun? Nagsisikuhan sila.
pag-uusap namin dalawa. Nung kinumpronta ko po ang butihing konsehal mula sa ika-6 na distrito na si Philip Lacuna, inambahan niya po ako at inisindak-sindak.
Nako! Totoo yan?
Your Honor, ako po, Your Honor, nanahimik na lang po ako
Inambahan at sinisindak-sindak. Ano ba naman yan? Yung isa biglang sumabat, di ba? Sumabat na, nagsasalita na si attorney o si konsehal, nagsasalita na. Biglang sumabat. Tapos ngayon kanina naman, sinaniko at naninindak-nindak. Ano ba yun? Iba na to nangyayari sa Maynila. Puro konsehal to, ha?
ng mga panahon na yon. In fact, nakita nga po niya ng ating Majority Floor Leader at sinabi ni Majority Floor Leader, wag mo nang patulan, kita mo naman emotional na. Ako po, naiintindihan ko po ang sitwasyon ngayon ng ating butihing konsehal sa ika-6 na distrito dahil may kapatid din ako. Lahat po gagawin ko para ipagtanggol yung kapatid ko. Yung kapatid ko, kasamahan niya dati si Konsehal Joe Wilson, kakambal ko. Promise, naiintindihan ko po kung ano po yung dali ng
Kasama naman. Magkakasama kayo. Bakit ganyan? Diba? Ano nangyari? Dahil ba tatakbo si Mayor Isko ulit? At ay ang magiging katuwang ay ang iyong butihing kapatid? Dahil ba doon? Ay, wag naman ganun. Huwag kayo mag-away-away. Mga public servant kayo. Pakita nyo sa tao, kita nyo, naka-cover kayo, naka-video kayo. Tapos pinapakita nyo na ganyan ang ugali nyo. Takot ba kayo mawala sa pwesto? Ganun ba yun? Anak ng bugi, oh. Anak ng bugi.
Ng emosyon na umiiral po ngayon dito po sa 12 City Council dahil lahat tayo dito magkakaibigan. Pero nakakalungkot lang po na ako po yung binastos kanina pero ako pa po yung finailan ng ethics complaint at mali naman po yata yon.
Nako.
Kitang-kita niya po, Vice Mayor, kanina kung ano ang nangyari kanina.
Yes, kitang-kita ko, parang nagalit nga kayo kanina.
Yes po, kasi po siniko ko kanina at sinalya po ako tapos sinindak pa ako. Ngunit nanahimik na lang ako lumayo dahil mas importante po sa akin ang kaayusan ng 12 City Council ng mga oras na yon. Ngunit nakakalungkot po na sa ganyan po siya resulta. At sa akin lang naman po, ang ginawa rin po sa akin kanina ng butihing Konsehal Philip Lacuna nung nandun po kami nagkasalita sa inyong harapan, I believe is also conduct unbecoming of a councilor of this city council. Kaya I'm also manifesting that I am also filing a counter charge and an ethics complaint against the good councilor po. And I hope that the good majority floor leader will make the same manifestation that he made earlier for the good minority floor leader. Thank you very much po.
Maraming salamat, Councilor Attorney J.B. Hizon. Punong Mayorya?
Your Honor, can we, based on the manifestation from Honorable Attorney J.B. Hizon, can we move to a vote who's in favor of referring to the Committee on Rules and Ethics the complaint of Attorney J.B. Hizon to Honorable Philip Lacuna?
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Your Honor.
Sino po ang sumasang-ayon sa manifestation po ni Konsehal Attorney J.B. Hizon? Pakitaas po ang kamay. 7. At sino naman po ang hindi sumasang-ayon? Pakitaas po ang kamay.
Sorry, just sorry. The damage is done. English yun, ha?
19 po ang bumoto. Kung sa ganun po, ang nagwagi po sa botohan po ay ang hindi pagsang-ayon po sa inyong manifestation.
Naka. Dami ah.
Your Honor, if I may just continue my personal privilege, Your Honor, then I will yield. I will yield. Nakakalungkot po ang nangyayari dito na mukhang pagka po kami ang inaapi, kami ang binabastos in full view of the Honorable Vice Mayor, okay lang. Ako lang, si Konsehal JB Hizon lang naman ako, number 5 lang naman ako sa District 5. Ako lang naman to eh. Kaya pwede kayo magbulag-bulagan kahit ang dami niyong nakita kanina.
La.
Nakakalungkot, sinasabi nyo, ang 12 City Council, apolitical, hiwalay tayo dito, magkakasama tayo, magkakapatid tayo. Pero nung nakita nyo kanina na yung kapwa nyo kapatid ng inapi, kahit kitang-kita nyo full view, wala namang hindi nakakita nun eh. Magbubulag-bulagan kayo, taas ng kamay na no. I'm very disappointed with everyone here.
Maraming salamat, Councilor Attorney J.B. Hizon.
Kaya mga kasama, dapat lang talaga maging relax lang po tayo.
Your Honor.
Huwag tayong magiging mainitin ng ulo. At masakit lang na makita ko kayong mga kasama ko dito na ganito. Attorney J.B.
We!
Hizon, lagi ka lang cool. Relax ka lang.
We!
Cool lang tayo lahat.
Vice Mayor, I'm very sorry po, Vice Mayor. Ah. Hindi po ako nagsimula kanina, Vice Mayor. This was in full view of the Honorable Presiding Officer.
Yes. At kitang-kita ko din po yun, Konsehal Attorney J.B. Hizon.
Yes po. Sana po, Vice Mayor.
Kitang-kita ko po kung paano kayo ang bilis niyo pong nag-init ng ulo kanina.
Vice Mayor, nakita niyo naman din po kung paano ko siniko ng ating kasamahan. Nag-uusap po tayo maayos regarding sa ganon. Your Honor, tao lang po tayo, Your Honor.
Hindi naman. Yes.
Sana naman po, Your Honor, tinatrato po.
Naunawaan ko po kayo.
Tapos, Your Honor, I'm very sorry na lang po. I also take exception to dun sa mga parating po ng good councilor natin from 6th District na natatakot daw po siya sa akin. Your Honor, number 5 lang ako sa distrito ko.
Wala naman po dapat katakutan dito.
Wala po akong kapatid ngayon sa politika, mag-isa ko. Yung humahamon po sa akin, kapatid ng Mayora, sino mas nakakatakot sa amin dalawa?
Ala!
Nakita nyo nga po, eh, kaya akong sindak-sindakin lang kanina eh. Kaya akong amba-ambahan. Ganun ako kawalang kapangyarihan dito sa 12 City Council. Kahit na nakitang inapay ako, nagtataas ng kamay, sinasabi lang nila, JB, sorry ah. Yan ba yung kinakatakutan na konsehal?
Basta lagi ka lang relax.
Yes, Your Honor. Your Honor, I
1 minute
Ano raw?
promise I will keep Your Honor here.
recess, declared by the chair. Yes.
Lahat po tayo pantay na pantay na konsehal, kahit kaninong anong pangalan mo pa. Hindi naman pwedeng mayroon pwedeng mang-ape. Tapos yung inape, hindi
Dapat walang mga pi.
Parang ano, nangangamoy ah. Halatado ah. Huwag ganun. Sabagay, malapit na bumalik si Mayor. Pag bumalik si Mayor, nako, malamang dyan talagang ano. Ay, nangangamoy.
pwedeng magsalita, walang karapatan. Your Honor, pinakita nyo lahat dito is a grave injustice.
Tama!
May binastos na konsehal dyan sa harapan. Yung binastos pa na konsehal, yung kinasuhan.
Tama!
Ano klase to?
Kaya nga, bakit ganun?
Nakita nyo naman lahat eh. May mga sarili kayong pag-iisip.
Natatakot sila. Takot sila. Kasi alam mo naman, di ba, ang nakaupo ngayon, eh, bahala na si Batman.
Please think before you vote. May mga sarili kayong pag-iisip, may mga sarili kayong mga mata. Pero pag may nakikita kayong ginagawa sa kapwa nyo konsehal, bigla kayong nabulag.
Hinahangaan ko kayong lahat dito. Isa ako sa mga bago rito. Hinahangaan ko kayong lahat. Nalulungkot ako sa ginagawa nyo. Nakakalungkot talaga.
Councilor Attorney JB.
Tama. Di ba? Alam mo naman, kahit tama ang ginagawa mo, ikaw na inaapi, pag pinagtutulong-tulungan ka na, talagang magiging kawawa ka. Kasi nga, yung mga mata nila, nakapiring. Kasi, di ba, ang nakaupo nga ay kapatid nung ano. Ganun lang yon, ganun kasimple. Di ba?
Kanina nakikita ko kayong dalawa dito, si Councilor Philip Lacuna nakangiti lang. Ikaw yung nainis ng konti. Pero di ko narinig yung sinabi mong kupal. Kasi may kumausap po sa akin dito kanina. Akala ko naman okay lang naman kayo.
Your Honor, siniko po niya ako kanina.
Diba? Wag
Nakaganyan po ako, Your Honor, sa podium. Nakaharap ako sa inyo kasi po maliit lang ang inyong lingkod. Ginanyan niya po ako kanina tapos hinarangan niya po ako.
Parang di ko naman nakita yung ganung
Noy!
May video naman po yan, Your Honor, sigurado sa mga taas.
kalaking... Sige.
Your Honor. Please, Your Honor, tapos hindi niyo rin nakita po na
Tingnan natin.
Magaling na talagang artista talaga to. Bilib na ako.
inambahan ako kanina ng suntok.
Your Honor.
Pero nanahimik ako dahil naiintindihan ko sila.
Pero recess tayo ah. Naka-recess tayo. Naka-recess tayo. Okay? O basta cool lang tayo lagi. Sa'yo ko rin sinasabi, bilang ama mo dito. Bilang ama.
No, Your Honor, I have the utmost respect for you.
Okay.
And I will just yield po because kayo na po nag-request, Your Honor. I will yield. I promise I will yield. But sana po, Your Honor,
Buti na lang, oh. Buti lang mabait to si Konsihal, oh. Diba? At may respeto. Abogado kasi kaya marunong eh. Eh, talaga nga, kita mo. Humingi pa ng sorry, no? Nag-apologize pa. Yeah, nirespeto pa niya, di ba?
yung batas para sa akin, batas din po para sa lahat. Yun na lang po, Your Honor.
Okay.
I will yield. Thank you very much po for indulging me on this. Thank you very much po.
Okay. So, Uson is recognized.
Thank you, Your Honor. Your Honor, kanina pa po, nalulungkot na ako talaga sa nangyayari sa atin.
Tama.
Sabi niyo, dapat cool lang tayo. True. I really try to keep my cool, Your Honor. Pero minsan, hindi natin masasabi talaga. Kapag tinatapak-tapakan na yung karapatan ng isang tao, talagang papalag at papalag, Your Honor.
Totoo naman.
Hindi mo talaga masasabi. Ngayon, kanina, nandun ako sa tabi ni JB when that happened. Akala ko talaga magpapang-abot sila, magsusuntukan. Tinanong ko si JB kung sinabi ba niya yung word kasi hindi ko talaga narinig yung sinabi. Pero inamin niya, sinabi niya. Kasi nakita ko nung madunggol siya.
May humatak lang kay kagalang-galang Konsehal Philip Lacuna, kaya hindi sila nagpang-abot, Your Honor. Ang ibig kong sabihin, Your Honor, sana naman, even if you have the numbers, Your Honor, sana po, tingnan nyo na rin naman kami kahit paano.
Tama.
Yun lang po, Your Honor.
Mensahe yun, di ba? Di ba? Majority sila. Eh, ilan lang yung itong Konsehal Hizon tsaka ito si Madam. Eh sana pantay-pantay, di ba? Hindi yung meron kang kinikilingan. Di ba? Wag yung ganon, di maganda yon.
Gago!
Thank you.
Maraming
Ngayon lang po ako magsusumbong sa iyo bilang ama ng konseho. Your Honor, ang tanging adhikain, <clears throat> ang adhikain lang ng mga minority ngayon ay mapakinggan ang paliwanag kung bakit hindi sila naimbitahan noong nagawa ng sesyon.
Oo nga.
Yun lang.
Bakit? Ano meron? Bakit hindi inimbitahan? Dahil ba kalaban? Ganun ba yon?
Walang paliwanag eh. Sinasabi calamity. The more na kailangan ang bawat isa sa amin na nandoon ng ang tinatalakay ay calamity. Pero ito'y nasamahan ng paghihiwalay ng committee. Wala po sa kanila. Aminado po sila na tatanggalin ang mga chairmanship ng bawat committee. Tanggap po yun at tanggap ng bawat isa. Marinig lamang po at sana sa susunod ay maipaliwanag ito nang hindi na tayo ganito at nakakahiya po sa mga manonood at sa ibang sumusubaybay na sana po ay matapos na ito at maipaliwanag sa kanila na ganito ang nangyari. Kung ako po ay gagawa ng isang pelikula na satiriko, isang satire, ilalagay ko po at isasalarawan ko po ang sesyon na nangyari ay ginawa sa ilalim ng tulay. So sana po ay hindi ganoon mangyari. At sana sa susunod po na wala na ito at malinaw sa isipan at damdamin ng bawat isa na kayo po ay tapusin na natin itong ganitong lahat po tayo magkakampi. Lahat po tayo ay para sa ikagaganda at ikauunlad ng mga mamamayang Manileño.
Tama.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Oh. Diba? Yan. Kung napanood nyo yung video na ito, 'di ba? Sa mga kasama natin diyan, eh talagang may makikita kang ano eh, may makikita kang alam mo na, parang may kinikilingan. Kaya Hay nako, kayo na humusga, mag-comment na lang kayo. At siyempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe na lang po. At siyempre, hit mo na yung notification bell para lagi kang update sa ating mga nilalabas na video. Yan, magandang hapon at mabuhay kayong lahat.